Ba nakikita ang loob.
Akyat-akyat yan kami dyan.
Sabi nga ni ni nung kaibigan ko,
Ganyan lang po kayo.
Tara.
tara, punta tayo sa taas.
Mangihi ta sa taas.
Okay.
May C R din.
Ito po. Tingin po dito.
Mabati pampuki ninyo doon.
One, two, three.
Dira ako naihi. Taas. Oo.
Ito pa po.
May C R dito. May kwarto, may kusina.
Okay, one, one, two, three. Okay, yung mga apo, mga apo, mga
Nandun na. Ay, uy. Ang likot pala yung apo mo, Ate Nida. Dito si Lola. Wash ka na sa akin. Kaya nag-ilo ka sa akin.
Baka malimutan yung mga pangalan sa takip.
yung iba.
Hindi ang kasama sa takip.
Si Jan Jan.
Wala na po, wala na po dyan, mga apo.
Yung mga sa takip, yung pangalan sa takip.
Si Jan Jan.
Mission.
Oo, inaalis yun. Sabihin mo sa asawa ni Ramil yan.
Pasok na kayo. Mga apo.
Tinatanggal yun, di yun nasama.
Okay na po.
Hindi, hindi.
Okay, one, two,
Hindi, isod sa pansyon.
one, two.
Saan yun?
Ba't nasama yun? Hindi yun nasama.
Ibaba
Okay, one, two,
Aalisin na lang yun, basta tapon. Huwag. Isiksik na lang dyan sa kabilang mga tabi ay.
Doon yun sa loob ng...
Huwag, hindi kami nagkasama ng ganun.
Ah.
Kuhain ninyo dito, ilagay ito sa labas. Huwag isama eh. Hindi yun inasama. Pangalan ba? Ang mga pangalan doon. Hindi, hindi, hindi. Pangalan lang naman yun eh. Inaalis talaga yun. Ayan oh, may butas. Naalis talaga yan.
Apo, apo.
Apo sa ulo. Tabi-tabi po. <laughs>
<laughs> Tabi-tabi.
Ano po, ano pa yung ulo te? <laughs>
Tabi-tabi ang lugso.
Tabi-tabi po.
Minsan nga, nagkapatabi din naman ito na sa ibaba na. <laughs>
Baby yan.
Mm, yan, ayos na. Hindi talaga inasama ang mga pangalan niya.
Nagpahinga na si Lola.
Sa may butas. Yan sa butas. Yan.